Tungkol dyan ang kwento natin ngayon na ang pamagat ay Ang Bakunawa at ang 7 Buwan. Noong unang panahon, may isang maunlad at tahimik na bayan na kung tawagin ay Banwa. Biniyayaan ito ni Bathala ng 7 buwan.
Buwan na yan. Pinaliliwanag niya ang langit na madilim. Ano kaya kung kakainin ko isa at dalhin itong liwanag sa ilalim ng dagat? Sigurado akong walang may makakapansin. Pwede.
Sige na, laro pa tayo. Sige na.
Gabi-gabi na, Bulan. Uwi na kami.
Oo nga, baka hinahanap na kami ng aming magulang. Sige na, laro pa tayo. Maliwanag naman, oh.
Gabi-gabi na, sige na, Bulan, uwi na kami.
Ayaw ko pa umuwi, hindi pa ko inaantok. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. Ano magandang laruin ko? Alam ko na! Bakunawa! Bakunawa! Kumain ang bakunawa ng baboy!
Nasaan? Nasaan yung bakunawa? Nagbalik ng halimaw ng karagatan. Bulan, saan mo nakita ang bakunawa?
Ha, ha, ha! Biro lang, wala nang bakunawa eh.
So, ginising mo kami lahat, biro lang?
Nang masigurong tulog na ang lahat sa banwa, muling umahon sa dagat ang bakunawa upang gawin ang kanyang balak.
Yay!
Sa wakas, lumiwanag din dito. Sawang-sawa na ako sa dilim dito. Ha? Ano ito? Totoo lang ang buwan. Di bale, kakainin ko ng isa. Ulit. Ang sarap-sarap.
Sarap, sarap.
Wala na naman nakakita na kinain ng bakunawa ang buwan. Wala rin nakapansin na bahagyang dumilim. Abala bang masyado ang mga gawain ng mga taga-banwa kaya wala nakapansin. O talagang nalalaman lang natin ang halaga ng isang bagay kapag ito'y nawala na? Kinabukasan, nalaman ni Nay Adlaw ang ginawang kapilyuhan ng anak niya.
Ikaw talagang bata ka. Wag na wag ka magbabanggit tungkol sa bakunawa.
Biro lang po, Nay Adlaw.
Kahit na!
Eh, paano po kung totoo po na may bakunawa?
Kung totoong may bakunawa, eh, ba't wala kang may nakikita? O siya, mamalengke na ako.
Pumunta ng palengke si Nanay Adlaw at hindi niya namalayan na sumunod si Bulan, tangay-tangay ang kalabaw, at doon muling nagbiro tungkol sa bakunawa. Inis na inis ang mga tao at sumumpa na hindi na siya paniniwalaan muli. Mahilig magbiro ang pasaway na batang si Bulan. Lagi niya binibiro na nakita niya ang kinakatakutang halimaw na bakunawa. Pero isang gabi, hindi niya akalain na ang kanyang panloloko ay biglang magkakatotoo. Nung gabing yun, habang hindi makatulog si Bulan.
Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Ba't lima lang buwan? Ha? Bakunawa! Bakunawa! Gumising kayo! Kumain ng bakunawa ang buwan! Gumising kayo!
Eto na naman si Bulan. Ay, naku, tiyak na nanloloko na naman yan. Hindi mo na kami maloloko, hoy.
Ayaw ko nila paniwalaan. Tama si Nay Adlaw.
Mga bakunawa, mga dato! Nakita ko ang bakunawa! Kumain niya ba ang buwan?
Bakunawa?
Opo! Opo, nakita ko ang bakunawa.
Mahilig ka raw magsabi ng kasinungalingan at magsabi ng hindi totoo.
Opo, pero sisihan niyo po.
At bakit kami dapat maniwala na nagsasabi ka ng totoo?
Tingnan niyo po!
Ang sarap-sarap ng buwan at ang sarap ng tulog ng taga-banwa. Tulog ng taga-banwa.
Tiyak na mabalik ang bakunawa!
Magpaalam na tayo sa ating minamahal.
Magugunaw ng mundo!
Paano nila protektahan ang kanilang mga buwan? Anong kapalaran ang naghihintay para sa banwa? At dahil kay Bulan, nabigyan ng babala ang mga taga-banwa tungkol sa bakunawa. Marami ang natakot, mahina ang loob, nawalan ng pag-asa.
Uy, bakunawa!
Ngayon, tunaw na!
Magsitigil kayo! Isa na ang ating buwan, pero hindi sinasabi na ito ang ating katapusan. Kung mamamatay tayo, mamamatay tayo! Lumalaban!
Tama si Datu Lawon!
Kinabukasan, nagpatawag ng pulong si Datu Lawon. Lahat ay nagbigay ng kanilang mga mungkahi kung paano ikakalabanin ang bakunawa. Malakas ang ating kalaban. Dapat natin hanapin ang kanyang kahinaan.
Kahinaan? Alam ko po, alam ko ang kanyang kahinaan.
At bakit hindi? Namatyagan ni Bulan ang kilos ng bakunawa. Pwede natin gamitin ang kanyang mungkahi.
Nagtulong-tulong ang lahat para gawain ang pinakamalaking sandata laban sa bakunawa.
Bakunawa!
Ngayon na! Mula noon, hindi na makita ang bakunawa. Pero may panahon na tumutubo muli ang mga pakpak ng bakunawa at nakita sa langit. Tuwing nawawala ang buwan, sinasabi na nabalik ng bakunawa upang kinain ang buwan. Kaya kailangan mag-ingay na mag-ingay! Dahil sa pagkakaisa at sa pagtutulungan ng mga taga-banwa at sa isang pinuno na matatag, matapang at nakikinig sa tinig ng kanyang sakupan, lalo na ng kabataan, naliligtas ng mga taga-banwa ang kanilang bayan at nag-iisang buwan.
Palakpakan ang Group 3! Mahusay!